Ito, kasi Senior Citizen, follower, pakaluto na po ako ng kanin, no. Nasa na. Igagawin po nga pala ako. Mag-helmet ako, baka ako mapilansikan. Yung ginagawa ko. Delikado para sigurado. Delikado mabagsak ka, mapilansikan. Ito po yung ginagawa ko, delikado eh. Baka ako mapilansikan. Ito po, <laughs> nag-iiyaw ako. Nag-iiyaw po lang ako ng bangus kaya <laughs> prank ko lang po ito. Mainit po sa mukha eh. Sumisingaw. Kaya iniiyaw ko, bangus, tsaka paksiw. May prito pa rin kaming ano eh, sinigang na bangus eh. Pinirito ko yung natira. Ang init sa ano. Kaya dapat talaga naka ano, para hindi sumisingaw sa mukha. Ayan, safety. Yung ginagawa ko, iniwanan ko muna ayun. Oh. Mamaya ako natutuloy pagkatapos ng mga gawain. Salamat po. Maluluto na ito.